I ano.
Wala pa naman dun eh.
Hmm.
Dito nang gagaling.
Ano, ano. Ano, tumutulo. Ang lakas. Baklasin ko nga to.
Baka puro ipis.
Ha? Ayun oh. Kasi hindi pwede hindi ano.
Ah, para diretso.
Hmm, diretso.
Ganyan lang muna siguro.
Hmm?
Kaya lang tama sa saksakan niya eh, no?
Kaya nga eh, kasi pag di ko tinanggal to,
Tinanggal muna namin sumaya.
oh, kasi sa ano, ayun, oh, diretso eh. Send mo na lang sa kanya.
Ah, diyan ang gagaling sumaya dito, dito sa may bintana eh. Dating bintana to.
Lumulusot sa ano, sa mga,
Ano ba yan? Buhay pa ba yan?
saan? Ito?
Oo.
Oo, oh, buhay pa yan, malamang.
Hindi yung...
Ito?
Ano kaya gamit niyan?
Hindi na, hindi na. Dating aircon.
Ah, dating aircon.
Mm-mm.
Ikaw ba mag-i-stay ka pa sa ganito? <laughs>
Ang ina mo. Gusto yun ang pantay ng tuloy. Dito na sa ito.